Mas mapapadali daw ang paghuli ngayon kay Harry Roque. Sana daw madampot na agad itong si Harry Roque ng Interpol nasa Netherlands. Malay nga natin. Hmm. Ano bang mainit na balita ngayon? Yung kanilang mga interviews, yung kanilang pagbisita dyan sa, sa The Hague, kasama si Robin Padilla, syempre si Harry Roque at si Sara Duterte dahil uh, kauna-unahang beses po nahaharap sa International Criminal Court etong si Digong. Yan po ang mainit na balita ngayon. Yung kanilang kuno ay um, press conference, di ba? Pagsasalita, pagpapa-interview sa kuno ay mga hakot nilang kababayan natin para suportahan <laughs> si Digong. Kadiri kayo, di ba? Naghakot kayo dyan, tapos kunwari, ay, mga supporters to ni Digong. <laughs> Talaga. <laughs> So, ulitin ko lang ha, mukhang mapapadali daw ang pagdampot nga kay Harry Roque. Ulitin ko rin na kung ang balita ngayong mga oras na ito ay eto nga, etong unang pagharap ni Digong, baka mamaya, baka bukas, ang pinakamainit na naman na balita ay ang pagkaaresto kay Harry Roque. Good luck! <laughs> Ito pong si uh, Gretchen Ho, ang news anchor ng T V five, T V five, uh, One News rather, ay um, tila hinahabol at ang si Harry Roque, Robin Padilla at ang si Sara Duterte para sa interview. Yan po ay normal, okay, sa mga journalists, sa mga reporters. Normal yan dahil yun nga, kayo po ay mga key factors, uh, important elements sa mga development nga, sa development ng kasong ito ni Digong. Kaya natural lamang na kayo i-interviewin, okay? Pero siyempre, um, uh, etong mga ganitong klaseng tao, kunwari, <laughs> no comment daw muna ngayon. Talaga ba? Anong gusto nyo na um, kayo ang magpapasabog ng kung ano man? Hindi. No comment, no comment pa kayo eh. Pero maya-maya, haharap din kayo sa mga supporters nyo at doon kayo magbubulalas. Yan ang sistema nyo. Na sa mga sariling supporters lang kayo, malakas ang loob. Pero pag ang kaharap nyo na yung mga totoong media, yung mga mainstream media, takot na kayo. Hmm? Hindi na kayo makapagsalita dahil siguro iniisip nyo baka kayo mahuli sa mga pagsisinungaling nyo at kung ano man yung, 'di ba? Kung ano man yung pwede nyong maramdaman during an interview halimbawa. So hinabol-habol ni Gretchen Ho at syempre no comment. So dito sa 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 video na ito, kung titignan niyo po, talagang habol-habol. At syempre, uh, nakikita rin natin kung paano nagmamadali nga itong si Harry Roque sa mga, sa mga statement niya after, after visiting uh, Digong. Dahil siguro ramdam niya na anytime, any moment, ay pwede talaga siyang madakip. Live kasi yung mga nakukuha dyan na, na feed ng mga supporters nga natin si Sara Duterte. Mahuhuli na nga ba si Harry Roque? Nagkakahabulan na kasi.
<laughs> Si Gretchen ho pala yung hina- humahabol. Akala ko kung sino. Akala ko mga otoridad na. Anyway, good luck sa iyo, Mister Harry Roque. At sana magkaayos na kayo ni Panelo. Hindi maganda kasi na kayo mismo ay nagbabangayan. Hmm. Good luck!